Ephraim Banga, Plavo Panoorin natin ang testimony ni Dennis Padilla dito sa produkto namin. Totoo ba yan? Baka naman sales talk lang yan. So, hindi ako basta... Alam mo yun? Misan, umu -o -o lang ako pero actually hindi ko siya iniinom. Hindi, hindi ako naniniwala. Medyo bata-bata pa ako. Kahit mapuyat ako ng tatlong gabi, sunod-sunod. Yung susunod kong araw na yun, parang wala lang. Pero siyempre habang nagkakaedad ka, katulad ngayon, senior na ako, ang nararamdaman ko, kunyari dalawang araw na magkasunod akong puyat, ang tagal ko makarecover. Siguro through the years na marami akong bawal na kinakain sa araw-araw. At saka siyempre, minsan, napapainom din ako. Siyempre, pagka medyo may inuman eh, hindi mo naman pwede piliin yung pulutan mo eh. Usually, yung pulutan natin, kontra rin sa katawan. Eh, dahil mga paborito nating pulutan, mga pampaikli ng buhay. Well, yung Mix, ang unang mention sa akin nito, casually lang, is my good friend Gary Ling, yung artista rin. But for uh, many years ko siyang kasama. Ang lagi niyang dinadain is yung kanyang gaw. Misa nga, pauwi na kami galing ng work o galing sa uh, pagpupuyat, sasabihin niya, pare, daan muna tayo ng butika. Sabi ko, bakit? Bibili ako ng gamot ko para sa gout. Sabi niya, wala. Eh. Ganun talaga, nagkakaedad eh. Pero, meron akong tinikbang ngayon, sabi niya. Sabi ko, ano ba yun? Sabi niya, yung plabo mix. Sabi niya, lalagyan mo lang ng tubig, aalugin mo, tapos regular mo lang iinumin. So, ano nangyari? Sabi ko sa kanya, hindi rin ako, duda rin ako nung una. Pero, after drinking it straight for almost three weeks, magwa one month, yung gout ko, isang buwan, dalawang buwan nang hindi umaatake. So nung makita ko sa kanya yung mga pagbabago at yung mga symptoms na meron siya dati at nawala, doon lang ako naniwala kasi testimony yun. Pinigyan ako ni Gary ng sample, tapos nag-try ako for one week. Bali, ang iniiyan ko isang buo nito araw-araw. Dati, bago ako makarecover dun sa exercise ko, almost 24 hours eh, the next day. Ramdam ko yung pagod. Sabi ko, ba't gano'n? Parang hirap pa rin ako. Pero nung umiinom ako ng Flavomix, number one, ang recovery ko sa pagod mas mabilis. Number two, bago ako mag-exercise, nung iniinom ko siya, mas humaba yung ano ko, yung resistance. Mas humaba. Number three, at isa sa pinaka na gusto ko siya. Na-normalize yung pagdumi ko sa araw-araw. Actually, hindi lang sa umaga. May palo up ako sa gabi. Kaya sabi ko, maganda yung digestive system ko. Nag-improve siya. So, yun yung pinakamasarap na naramdaman ko. So, sabi ko, malaking improvement to sa health ko. Kaya itutuloy ko siya. And I will drink this hanggang sa dulo ng aking buhay. Dahil alam kong makakatulong sa Uunahin ko na yung family ko, tapos yung mga friends ko Hindi po ako nag-e-endorse ng mga products, lalo na mga health products. Never ako nag-e-endorse. Pero itong Flavomix, e-endorse ko po dahil tested. Number one ng friend ko, number two ako. So, this is a live testimony na experience ko, naramdaman ko, and al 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 alam ko, na makakatulong to sa araw-araw na mga activities lalo na yung mga strenuous activities lalo na sa edad ko kailangan ko to